Giingnan ta mo para nako sagrado tong gihatag sa Ginoo. Kaya wa gyud ko magtuo. Basig kamo. Individually kamo moingon gyud mo, siyempre kadugo eh. Bisaya, sakit gyud sa inyong buot mo talikod. So hibaw ko kada usa kaninyo na ay naghuna-huna og Duterte. At Cebuano, taga Danao. Pero ang kadaghanang kolektiba, mga partido, pasig-asa, wala gyud magtuo nga viable candidate ko. Pero sa kang duha sa Luzon, si Angel Amante sa Agusan del Norte, kahuna-huna man to sa kagahapon na to. Si Iyay God, Maria man ang Iyay may tawag na ko ng yawa bayana.